President Duterte signed the Act to Heal as One into law, giving the government emergency powers to respond to the COVID-19 crisis.
First, the government is now launching the largest and widest social protection program in our country's history to make up for the loss of economic opportunities due to quarantine measures. Meron tayong 200 billion na binigay sa akin ng Kongreso para gastusin ko. Yun naman ho ang ginagamit kong pakalat ngayon ng pera para mabigyan ang lahat. Fishery household emergency support for their 2 months based on the regional minimum wage.
Habang lubog sa baha ang Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Pampanga, Cebu at iba pang bahagi ng Pilipinas. Habang nanglulumo ang mga nanay, tatay, at bata sa mga bubong ng bahay, walang tubig na inumin, walang kuryente, walang makain. Pero si Marcos, umalis noong July 19 kahit naka-red alert ang maraming lugar.
Sobrang lakas na. Inanod na pati motor.
Nagpa-picture pa habang nakasweet, habang ang mga kababayan natin ay nagtatakip ng mukha sa bansak ng putik. Bakit siya umalis? Nakipagkita sa mga US investors daw kuno at private plane pa ang ginamit. Ni wala man lang pahayag ng sorry or emergency response bago umalis. Walang naiwan na malinaw na utos. Walang ayuda. Walang tulong. Walang silbi.
May truck dun eh, baka ano rin din eh.
Sigaw ng mga biktima sa baha, wala kaming pagkain. Tulungan niyo kami. Nasaan ang presidente?
Te, pasok ka na rito, te.
Sigaw ng bayan. Kaya wag mong kalimutang mag-iwan ng like, comment, share, and of course mag-subscribe. See you sa next video.
In my lifetime, bagyo is an extraordinary activity. Pagka may bagyo, siyempre, nung bata ka, walang pasok, yun lang. Yun. But it's not normal. It's like something unusual that it happens every once in a while. Lalo na yung baha na ganito, every once in a while lang yan nangyayari. So we have to change kasi tayo, well, I don't want to drag anybody into my old generation.